Okay, share lang doon sa mga nagche-change oil ng sasakyan na bago buksan yung drain plug sa ilalim o bago pababain yung langis, ay i-start muna yung makina. Painitin muna para kapag ka bumaba yung langis, ini-start yung makina at yung langis niya ay lalabnaw siya. Kasi ang mga kalimitan nito, yung sa mga diesel engine, ay kapag nag-change oil, malapot yung langis. So kung hindi mainit yung langis at hindi napainit ng makina, hindi lahat bababa. Hindi lahat ay bababa yung langis sa makina kasi nga malapot. So mas nakakabuti na painitin muna yung makina bago pababain yung langis, bago buksan yung drain plug doon sa ilalim. Okay, ganun lang. Share lang mga best. Thank you.